Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Boxing habang nakakapit sa kawayan, tampok na atraksyon sa Pinyahan Festival sa Polomolok, South Cotabato. Pagtataksil ng isang lalaki gamit ang Canva, natuklasan ng kanyang nobya. Bahay kung saan inspired ang horror hit movie na The Conjuring, tampok sa auction bago ang Halloween. Driver, nabiktima ng washboy, nahuli pa sa number coding sa Metro Manila. Serye ng sunod-sunod na pagdinig ukol sa maanumalyang flood control projects sa Kamara at Senado, umani ng reaksyon. Driver, naispatan na gumagamit ng Project NOAH. Direktor ng programa, patuloy ang pangangampanya sa science-based solution kontra baha. At sa trending showbiz balita, Momoland, balik music scene matapos ang 3 taon, hatid ang digital single na Rodeo. At Cup of Joe, inilabas ang new song na Sandali bilang pagdiriwang ng kanilang 7th anniversary. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa na DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kinaaliwan ng netizens ang video na ito ng mga kalalakihan na sumabak sa sports na boxing sa isang pista sa South Cotabato. Pero ang twist, bukod sa lakas ng suntok ang kailangan para manalo, ay patibayan din ng kapit sa isang kawayan. Ang nakakaaliw na tagpong yan, tinutukan ni Rovic Manuel.
Hindi lamang palakasan ng suntok ang susi sa pagkapanalo, kundi tibay rin ng pagkakakapit. Kinaaliwan ng netizen sa mga kalalakihang ito na lumahok sa isang palaro na tampok sa Pinyahan Festival sa Polomolok, South Cotabato na tinatawag na boxing sa kawayan. Sa posted video ng uploader na si Angel Faith Aguilion, makikita ang dalawang lalaki na naka-boxing gloves habang nakalingki sa mga binti nito sa isang kawayan. Ang goal habang nagbaboxing ay dapat na mapahulog o mapabitaw mo ang iyong kalaban sa foam padding sa ilalim nito at ang mananatiling nasa kawayan ang hihiranging panalo. Sa video, maririnig ang sigawan ng mga manonood sa mga kalahok na hindi alintana ang lakas ng ulan.
Ulan ka lang, Pinoy kami, pero basa, wala. Abot tayo mo duhabi.
Mura mo maka-headphone do ah. Sabot ang tuwa na sa premyo, pahulog lang one time. Muna, to. Ada. Okay. Up.
Talaga nga namang kakaibang boxing match ito dahil bukod sa lakas ng suntok ay sinusubok rin ang tibay ng iyong pagkapit. Bagamat nakabitin, tiniyak naman ng organizers ng pista ang kaligtasan dahil may mga gamit na safety gears ang players at may foam din na ilalay sa ilalim. Sa kabila rin ng biglaang pag-ulan, dinagsa pa rin ang boxing with a twist na tampok sa selebrasyon ng Pinyahan Festival. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, ang pagtaksila na marahil ang pinakamasakit na posibleng maranasan ng isang tao mula sa kanyang karelasyon. Sa mga nabiktima nito, marami sa kanilang inaabot ng taon at kuminsan ay hindi na nakaka-recover pa sa mga sugat ng nakaraan. Lalo na sa panahon ngayon kung saan walang pakundangan ng iba at talagang hahanap at hahanap ng paraan para magloko. Ang isa ngang ito, huling-huli sa pakikipagharutan sa Canva. Kung paano ito nangyari, balikan sa report na ito. Sabi nila, ang cheaters parang bangko. We find ways. Tila ito kasi ang pinatunayan ng isang Reddit user na ibinahagi sa social media kung paanong natuklasan ng kanyang kaibigan ang ginawang panloloko ng nobyo nito. Sa halip kasi na sa karaniwang messaging apps tulad ng Instagram at Telegram at iba pang dating app, natuklasan ng di umano'y paglalandian ng nobyo at ng kaopisina nito sa sikat na graphic design platform na Canva. Pagmamay-ari niya ng kanyang kaibigan ng Canva account at nakikigamit lamang ang nobyo nito. At dahil sila'y naghihiraman ng account, dito na bumulaga sa kanyang kaibigan ang malamag jowang lambingan ng dalawa sa comments function ng Canva na karaniwang ginagamit para markahan ang mga slides na dapat ayusin o i-edit. Ang nakalagay pa raw na komento, "Good night B," na may kasama pang heart emoji. Bagamat may ilang natawa dahil sa creativity ng nobyo, marami din ang nagpahayag ng simpatya para sa biktima, gayon din ang galit at pagkabahala sa nangyari. Patunay lamang daw ito na ang taong gustong magloko ay hahanap at hahanap ng paraan para makapagloko, kahit pa sa paraang hindi inaasahan ninuman. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang trending balita, inanunsyo naman ng auctioning company na JJ Manning Auctioneers na kabilang ang inspiration house ng horror hit movie na The Conjuring sa listahan ng kanilang Up for Grabs. Kahit pa sa araw bago ang Halloween ito magiging available, ay marami na raw ang nagkakainteres sa naturang horror house. Ang buong detalye sa report ni Dustin Bayog.
Isa ka ba sa nasindak sa hit horror film na The Conjuring na now showing pa rin sa mga sinehan? Pero bukod kasi sa kasindak-sindak na scenes, ay malaki ring balita ang pag-anunsyo ng auctioning company na JJ Manning Auctioneers na up for grabs ng inspiration ng bahay sa naturang horror film. Ito ay dahil maaari nang mabili simula October 31 ng 11 a.m. sa local time o araw bago ang Halloween ang actual na bahay na pinagbasihan ng naturang palabas. AKA The Conjuring House, ito ay matatagpuan sa 1677 Round Top Road sa Burrillville, Rhode Island na isang antique farmhouse na kilala sa mga paranormal sightings at activity. Ito ay may lawak na 3,023 square feet kasama ang 8.5 acres na lupa. Ayon sa JJ Manning, kailangan ng 10% certified deposit para sa mananalong buyer na may $25,000 payable sa cash habang kailangan bayaran ng balanseng 10% due sa loob ng 2 business days, bagay na makumpleto dapat sa loob ng isang buwan. Dagdag din nito ay kahit wala pang actual date na pagbili ay marami na raw nagkakainteres sa naturang bahay kumpara sa mga ibang kilalang property na binebenta nito. Mababatid na base ang horror film sa real-life paranormal investigation ng mag-asawang Ed at Lorraine Warren sa bahay ng Perron family dahil sa kanilang umanong mga nararanasang kababalaghan sa taong 1971. Samantala, huling naibenta ang bahay noong 2022 sa halaga $1.5 million kung saan naresto ang dati nitong may-ari noong Oktubre dahil umano na sa impluwensya habang nagmamaneho. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, isang driver ang natikitan sa kalsada matapos mahuli sa number coding violation habang nililinis naman ng isang washboy ang kanyang windshield. Sa dashcam footage, makikitang huminto ang sasakyan sa gitna ng trapiko nang lumapit ang isang bata. Bitbit ang timba at kusang nilinis ang salamin. At habang abalang bata, biglang lumitaw ang isang traffic enforcer at sinita ang driver na nasa coding hours na. Ang mga pangyayari tinutukan ni Mili Borja.
Isang driver ang nahuli at natikita ng traffic enforcer dahil sa paglabag sa number coding scheme habang binibiktima ng isang washboy sa kalsada. Ayon sa automotive publication na Visor, nakuha sa dashcam footage ni Sir Cleo ang insidente kung saan makikitang nakahinto ang mga sasakyan sa trapiko nang lumapit ang isang bata na may dalang timba at sinimula ng paglilinis ng windshield ng gray na sasakyan. Ilang sandali lang, isang traffic enforcer ang lumapit sa driver at sinabihan itong violation ang pagbiyahe ng sasakyan dahil nasa coding hours na.
Habang kausap ang driver, patuloy namang nililinis ng washboy ang kabila pang bahagi ng windshield. Umani ng mahigit 1 milyong views ang nasabing video sa social media kung saan maraming netizens ang nagpahayag ng kani-kanilang reaksyon. May mga birong tinawag ang washboy na spotter ng MMDA dahil agad na lumitaw ang enforcer matapos niyang linisin ang windshield. Ipinaalala naman ng Metropolitan Manila Development Authority na ipinatutupad ang number coding scheme sa mahalagang kalsada mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi, maliban sa Makati na may buong araw na implementasyon. Samantala, nagpapatuloy ang mga ulat tungkol sa washboy sa ibang lungsod kung saan sinusubukan nilang linisin ang mga sasakyan sa gitna ng trapiko upang humingi ng tip na minsay nagiging sanhi ng alitan sa kalsada. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, sa kabila ng magkabilang issue na nagsanga-sanga mula sa malalakas na pagulan, hindi pa rin ito naaalis ang problema, ang baha. Kaya ganun na lamang ang patuloy na pangangampanya ng mga siyentipiko ukol sa mga solusyon sa epekto nito na nakabatay sa agham. Ang isa nga rito ang Project NOAH na kamakailan ay naispatan na ginagamit ng isang driver. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Hindi na nakaahon ang Pilipinas mula sa mga mapaminsalang epekto ng baha, na hanggang ngayon ay mas pinalala pa ng mga super typhoon na sunod-sunod na pumasok sa bansa. Pero habang ang likas na sakuna ay hindi kontrolado ng tao, ang pagtugon sa mga epekto nito ay maaaring kung di man mapigilan ay mabawasan. At dito mahalaga ang mga pag-aaral at pananaliksik na layong tulungan ang mga normal na mamamayan sa aspeto ng pag-adapt o pag-iwas sa mga potensyal na disgrasya dulot ng pagbaha. Kamakailan nga lang, isang driver ng ride-hailing platform ang naispatan na gumagamit ng Project NOAH habang siya ay nagmamaneho. Ang Project NOAH o ang Nationwide Operational Assessment of Hazards ay isang emergency response and disaster mitigation tool kung saan makikita ang mga area sa bansa na prone to flood o madalas na bahain gamit ang mga datos sa nakalipas na 30 taon. Ang pinakatampok na feature nito ay ang hazard maps, kung saan ayon sa direktor ng programa na si Dr. Mahar Lagmay, ay makakatulong sa mga tao upang matukoy ang mga lugar kung saan sila pwedeng magpark ng sasakyan, kumain o kaya naman ay gumawa ng iba pang aktibidad na ligtas sa baha at sa banta nito. Gayon din sa pagtaya ng mga class suspension. Ang mga driver at commuter ang isa sa lubos nitong matutulungan. Kaya gayon na lang ang pagkagalak ng direktor nang makita na ginagamit ito mismo ng isang driver. Hiling niya ay sana napakinabangan ito. Ayon sa ulat ni Dr. Lagmay, batay sa kanilang naging analysis ng mga post sa social media kaugnay ng malawakang pagbaha sa Quezon City, nasa 100% accurate ang datos na inilabas ng Project NOAH. Ibig sabihin, na-predict nito iyong mga pagbaha bago pa ito mangyari. Ang gamit na ito malaki sanang tulong para makaiwas sa mga disgrasya sa paraang nakabatay sa siyensya.
Gayunpaman, noong 2017, shinutdown ng Administrasyong Duterte ang Project NOAH dahil sa issue sa pondo. At ngayong taon, humaharap ang Pilipinas sa mga issue ukol sa flood control projects na ang plano, hindi naman pala siyentipiko at nakasandig sa masusing pananaliksik. Kaya ang kinalabasan, mga substandard na infrastruktura. O kaya naman, ay wala. Walang kinalabasan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, this is where your taxes go. Tila naging teleserye ang sunod-sunod na mga pagdinig sa Kamara at Senado kaugnay sa issue ng maanumalyang flood control projects na tiyak na tinutukan ng maraming netizens. Pero ang mas nagpataas ng kilay sa online world nang isiwalat sa publiko ang limpak-limpak na pera na umano'y kinurakot ng mga kontraktor at politiko. Ang mga naging sentimiento ng netizens, tinutukan sa trending report ni James Galange.
Nakakagalit at nakakapanghina, ilan lang yan sa mga naging sentimiento ng netizens sa mga nasaksihan nito sa mga umano'y maanumalyang flood control project sa bansa, kung saan marami ang tumutok at nakisiyasat sa naging serye ng mga pagdinig sa Senado at Kamara, tampok ang mga umano'y corrupt na contractors. May mga nabunyag at mayroon din nagsiwalat sa publiko na mismo raw umano mga politiko ay kakuntsaba sa paghingi ng porsyento sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Pero ang mas ikinagalit ng netizens nang ibunyag ni dating DPWH District Engineer Bryce Hernandez sa Kamara ang limpak-limpak na pera na kinurakot umano mula sa mga flood control project.
Sorry. Sige, pakikwento po muna yung what is the context of this picture?
Yan po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated person po na pagbibigyan yan, Your Honor.
Sa caption ng shinare na post ng content creator na si Macoy Dubs, sinabi nitong nakakapanghina, tumutukoy sa bigat at dami ng perang nakulimbat mula sa taong bayan. Habang kanya-kanya rin nagpahayag ng pagkadismaya ang mga netizen na anila dapat sana'y mas napunta sa mas nangangailangan. Ayon naman sa netizen na si Jelly Maligaya Concepcion, isang manunulat at photographer, kaya na raw umano nitong matulungan ang mga batang may sakit, kailangan ng dialysis at chemotherapy. Ngunit nakalulungkot nang malamang pinaghahatian lamang ito ng mga magnanakaw para ipambili ng relo, kotse at ipanlaro sa mga kasino. Samantala, pabirong hirit naman ng satire TikTok content creator na si Ichan Remigio ay huwag maging greedy dahil baka nga naman daw dito ka na mahuhuli. Kasalukuyan nagpapatuloy pa rin ang investigasyon hinggil sa issue ng flood control projects at isali naman sa diskusyon ang pagkakadawit ng mga nabanggit na mambabatas. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, new songs sa mundo ng K-pop and OPM. Inilabas na ng South Korean girl group na Momoland ang kanilang much-awaited comeback single after 3 years. At bilang celebration naman ng Cup of Joe sa kanilang 7th anniversary, may bagong song ang banda. Ang Rodeo ng Momoland at Sandali ng Cup of Joe, ihahatid ni Showbiz Angel.
Inilabas na ng K-pop girl group na Momoland ang kanilang comeback single na Rodeo.
Rodeo.
Yan ang pagbabalik music scene ng Boom Boom Hitmakers after more than 3 years. Ito rin ang first release ng girls sa ilalim ng kanilang new agency na Inion Entertainment. Kung matatandaan, collab song na Yummy Yummy Love with Dominican singer Natti Natasha ang huling kantang nirelease ng Momoland taong 2022. Samantala, usapang new song pa rin tayo sa mundo naman ng OPM. Pinamagatang Sandali ang bagong kanta ng Cup of Joe bilang pagdiriwang ng kanilang 7th anniversary sa industriya. Ang new song, dedicated daw para sa lahat ng fans o jowas na sumuporta sa OT5 nitong mga nakalipas na taon. Sa ngayon, one thing's for sure, excited na rin ang fans para sa 3-day Stardust concerts ng Multo Hitmaker mula October 10 to 12 sa The Big Dome. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.